Ayan, magandang araw muli sa inyo mga kabukid. Ayan, pas- pasensya na kayo at medyo matagal akong hindi nakapag-upload ng video kasi nga ako po ay naaksidente. Kaya hindi po ako basta makababa dito. Ayun, nakikita ko yung asawa ko at saka yung pamangkin ko at saka yung nandun, ang alam ko pumunta din doon yung anak ko. Ayun oh, hinahanap nila yung isang kambing nawawala ata, yung nasanay po dito sa bahay. Hindi nila makita. Sabi ko magme-me sila para makita nila. Kasi baka napasuksok laang kung saan. Hindi po kasi ako makababa dito kasi nga um, naaksidente po ako dito noong July thirty-one, birthday pa mismo ng asawa ko habang pababa po kami din eh. Kasama ko yung dalawang uh, tinuturuan ko na kumain na kambing. Dito po ako na aksidente. Kung makikita nyo po yung batong yon, yan, may nakausli, yan, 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 yan po. Ayan, sa banda riyan po, nahulog po ako pababa. Mas ma malalim pa po yun, tapos meron po doon na uh, nabuwal na puno na bumagsak po doon. Doon po ako napa nag-stop yung paggulong ko. Ayun. Um, pasalamat po ako sa Diyos at talagang uh, hindi naman na nagka-damage yung aking ulo kahit pa yung talagang mukha ko yung napuruhan. Dahil nga pagul naka siguro po nagad, nakadalawang gulong po ako na tumaas yung paa ko. Yung ulo ko umilalim hanggang sa bumagsak na po ako. Habang gumugulong po ako, po ako naisip ko, sabi ko, Diyos ko, hanggang dito na lang ba yung buhay ko, mamamatay na ba ako? Kaya siguro po hindi ako na wala ng malay at pasalamat po ako at hindi ako nawala ng malay ng, ng panahon na yun. At hindi naman tumindi yung pananakit ng ulo ko. Pero yung mukha ko talaga namang gasgas at saka may uh, papakita ko po sa inyo yung mukha ko para makita niyo. Hindi naman siya masyadong ano, pero hanggang ngayon, oh, gano'n nakatagal, hanggang ngayon may pasa-pasa pa yung mukha ko. Oh, ito na po kabukid. Ayan ang aking, nagkaroon ako dito ng ano, ito. Ito na hati. Untikan pa ako mabingot. Ayan. Tapos, dito sa may mata, ayan. Untikan na rin ako mabulag. Thank you Lord at mm, puro untikan lang at hindi na tuloy. Ayan, makikita nyo po, iba pa yung kulay niya. Ayan, kanan. Ayan, ayan. Ano pa siya?
Ah, pasa pa. Ito medyo nakabukol pa siya, masakit pa siya. Kahit pag kinikisap ko na ganun, masakit pa. Nagkaroon ako dito ng maliit lang naman na ano, siya din yung tusok, natusok ako ng ugat ng puno. Yun, yun yung umagos na dugo dito, tas dito, dugo dito, dugo dito. Um, pasalamat na lang ako yung asawa ko eh hindi pa nakakalayo kasi nag-ayos siya ng linya ng tubig doon sa kabilang side. Pababa na ako doon. Kaso umakyat, bumalik yung aking dalawang pasaway na kambing. Ayun, bin-, binalikan ko naman. Tapos, syempre maingay ako kasi pinapagalitan ko kasi ang turing ko nga dyan sa mga kambing ay nakakaintindi sa akin. Ayun, kaso bitas binuhat ko yung dalawang kambing. Eh, pero hindi pa naman kabigatan. Kaso nung pagbuhat, pag-ikot ko, siguro ma dahil nga sa galing sa pag-ulan, siguro yung lupa ay malambot na doon sa parte na yun, baka ukab na yung ilalim. Nalaglag ako, yun. Doon na nag, nagdire-diretso. At ang, ang nangyari pong ito ay naaksidente sa akin ay pangalawa na po ngayong taon. Kaya po talagang pinag-iingat ako ng <laughs> mga, ng mga taga rito kasi nga nadodoblehan na ako. Nung March five lang ako na aksidente. Kasi ito nga po, ito yung, ayan, ayan, ayan. Yan daliri ko pong yan, yung dalawang daliri kong yan, ayan. May video din ba ako niya na unti ka na siyang ano, maputol. Ayan, buti na lang at magaling yung doktor, kinaya pa namang itahi. Pero kahit ganun ay umiksi pa rin at saka nagkaroon pa rin ng ano, yung tumigas na yung daliri ko, mahirap na siyang igawa din. Ayan, kaya sabi ng aking mga taga rito ay <laughs> magpatingin daw po ako sa albularyo. Ayan, sabay na rin ng pagsisimba at baka kailangan ko talagang pagtibayin pa ang pananampalataya sa Diyos. Ah, tapos ay magpa-albularyo na din at baka daw po ako'y naiibigan na din eh. <laughs> Makita nyo naman ang paligid dito ay mapuno pa talaga at para siyang gubat pa, malalaki pa yung puno. Ayan, kaya ay kasi nga dito sa amin ay parang wala na mga albularyo, albularyo, kaya balak ko umuwi muna sa amin sa Mindoro, doon ako magpatingin. Ayun, tapos makaano na rin ng pangontra para naman ah, kahit papaano eh palagay yung loob ko. Pero hindi dapat laging palagay kasi nung araw na yun parang palagay na palagay yung loob ko. Okay lang ako, wala akong Iniisip na may mangyayari sa akin ganun, tas makita ko na lang yung sarili ko. Duog, duguan na dun sa ilalim. Buti na lang talaga yung asawa ko ay nakaka-, hindi pa nakakalayo. Buti na lang tinawag niya kasi hinanap ko agad yung cellphone ko kasi nasa bulsa ko lang yung cellphone ko. Wala akong araw, wala akong balak na mag-vlog nung araw na yun. Tapos eh, dahil nga nagpa balibaligtad ako, yung cellphone ko nalaglag na pala sa aking kwan. Akala ko nga isira pa. Sabi ko, paano kaya ako makakatawag nito? Eh, nandun pa naman ako sa ilalim. <laughs> Ayun, kaya mabuti na lang at mm, nakita pa ako ng asawa ko, na tinawag niya ako. Tinatanong niya kung nasan ako. Sabi ko, nandito ako. Medyo mahina yung aking boses kasi talagang medyo masakit yung impact sa aking pagkakalaglag. Ay di, sabi ko sa kanya, nandito ako. Sabi niya, ano, nasan ka? Sabi ko, nandito ako. Nahulog ako sa bangin. Ayun, pagka ano niya, <laughs> napamura pa nga siya noon kasi nakita niya na ako na duguan na yung mukha ko. Ayun, medyo kinabahan, kinakabahan ako kasi syempre alam ko, ulo talaga yung napatama sa akin at pasalamat na lang talaga ako at hindi naman bato yung aking tinamaan, kung hindi lupa na matigas. At yun, hindi pa rin, kumbaga galing pa rin sa pag-ulan kaya hindi pa rin naman katigasan kasi ang lupa dito kapag ka mainit na mainit ang panahon ay para na ring bato. Ay, kaya yun, ay pasalamat na rin talaga ako at mm, wala namang naging komplikasyon sa aking ulo. Ayun, kinabukasan ang aking mukha ay talaga namang magang-maga, kala mo ako ay nagboxing. Ayun, sobrang maga po talaga yung mukha ko nun. Ayun, siguro po pagkatapos ko mag, pa, ah, ano, makakapunta na po ulit ako doon sa Ilaya, talaga lang, ah, hindi muna po siguro ako dadaan dito sa mga <laughs> sa mga delikadong daan. Hindi ko na po alam kasi hindi mo na masasabi talaga aksidente. Katulad noon, doon sa, doon sa aming baboy, naipit yung aking daliri. Di naman ako'y nahulog. Hindi mo masasabi kung saan. Ay di talagang pananampalataya na lang sa Diyos na thank you Lord talaga at lagi akong, ah, nakakaligtas. <laughs> Ayun. Mukhang hindi pa nakikita ng asawa ko yung ano kasi paikot-ikot pa sila, nakikita ko sila dun sa baba. Paikot-ikot pa sila. Ayan. Kaya kung makikita nyo mataas talaga to kasi ito'y dating quarry. Ayan. Malayo po ako sa Tangwa kasi takot na po ako. <laughs> Takot na po akong malaglag. Hanggang dito lamang po ako. Mukhang hindi nila nakikita. Hmm.
Baka mamaya tawagin pa ako ng asawa ko kasi hindi sila marunong magtawag ng kambing eh. <laughs> Nasaan kaya yun? Saan kaya napunta? Ang gaganda pa naman ng mga kambing na yun. Yun yung mga pinagatas ko dito sa bahay eh. Kaso hindi nila makita kung saan tumago. Malamang nasa sulok-sulok lang yun eh. Sana makita nila. So ayan lamang po mga kabukid. Maraming pong salamat at ay sana suportahin niyo po ako. <laughs> At talaga namang napaka napaka ewan ko ba, hindi ko ma-explain. Basta sana po suportahin niyo ako. Nakakatuwa at nasa five hundred ay five hundred, four hundred twenty-seven subscriber na po ako. At may seven hundred, seven hundred plus na watch hour. <laughs> Sana maging three thousand man lang siya o four thousand. Ah, napakasaya ko na. <laughs> Yung ma-monetize dito sa YouTube ay talaga namang thank you Lord sa akin. Napakalaking tulong lalo na sa pag-aaral ng anak ko. Kasi bagamat marami po kaming alaga, eh, hindi naman po amin. <laughs> Amin ang lahat ng mga alagang yan. At nagbabalak din po pala kami mag-alaga ulit ng fattener ngayon. Kasi nakausap namin yung magpapaalaga sa amin. At yun, balak po namin mag-alaga ulit ng fattener kasi nga po hindi kami magtagumpay sa pag-inahin. Ah, sa mga susunod na linggo o araw, i-update ko kayo tungkol sa aming pagbababoy. Marami pong salamat!